Sabi nila, masyadong magastos ang mag-enjoy at gumala. Paano kung sabihin ko sa'yo na ang napapanood mo ngayon sa iyong screen ay mae-enjoy mo sa halagang 20 pesos lang? Parang korneto lang, no? Kaso ang pagkakaiba nito sa korneto ay konektado ka sa inang kalikasan. At ito ay napatunayan na ng siyensya na nakatutulong sa atin, pisikal man o emosyonal. At ang isa pang hindi kayang tapatan ng korneto ay ang mga masasayang alaala na tatatak sa iyong isipan. Yung bang pag nakakita ka ng magandang bundok, di mo maiwasang mapangiti at mamangha sa iyong nasasaksihan.
At ayan, dahan-dahanin natin mga kadyas, ang ganda ng view. Sulitin natin to. Ayan, yung mga ganyan, no. Hindi mo kailangan magmadali. Kailangan lang nating namnamin. Namnamin natin ang bawat sandali ng ating mga nakikitang napakagandang tanawin. Yun. Yun, no. Ayun, ang ganda ng bundok na yun, mga kadyas. Yun, no. Nakita nyo ba yun, no? Ayun, walang ya talaga, oh. Ang ganda naman. Ang ganda. Woo!
Lalo na ang malinis na ilog na pag iyong nakita ay para bang iniimbita ka na sumisid at magtampisaw sa malamig nitong tubig. Yan ang Daang Katutubo ng Aguilar, Pangasinan na sa halagang 20 pesos lamang ay mae-enjoy mo na ang isa sa pinaka-scenic road sa Pilipinas. Masilayan ang view deck nito at magtampisaw sa malinis na ilog. Ako nga pala si Jeff ng Just Adventures. Samahan ninyo ako at tuklasin natin ang kagandahan ng 82 provinces ng buong Pilipinas. Tara na!
October 26, 2026, isang magandang maganda at mapagpalang araw muli sa inyo mga kadyas. As usual, dito tayo manggagaling sa aming bayan ng Cabanatuan City at tayo ay pupunta ngayon ng Aguilar, Pangasinan para puntahan ang Daang Katutubo. Ito nga pala mga kadyas, ako nakikita nyo, iyan yung CLEX. Nakikita nyo yung daan na yan, yung phase 1 na yan na exit ng CLEX ay gawa na. At hinihintay na lang yan siya, no, mag ribbon cutting. Napakalaking tulong niyan, no, mga kadyas, lalo na kung pupunta kayo dito sa lalawigan namin ng Nueva Ecija. Ay pupunta kayo ng mga kapit probinsya, Baler o Pangasinan, Casiguran, Aurora, ayan, yung mga gawi dito na pinupuntahan ng mga turista, ay napakalaking tulong niyan. Kasi nga mga kadyas, sa Cabanatuan na mismo kayo mag-exit, hindi na kayo dadaan ng Aliaga. Napakalaking bawas niya sa travel time mga kadyas. Dati kasi, nung wala pa yung CLEX na yan, inaabot kami dati ng isang oras hanggang sa isang oras mahigit bago makarating ng Tarlac. Ngayong madadaanan na yan ay magiging 15 to 20 minutes na lang ang biyahe papuntang Tarlac o manggagaling kayo ng Tarlac papunta Cabanatuan City. So napakalaking Ano oras na matitipid nyo sa inyong biyahe mga kadyas. Andito na tayo ngayon sa San Juan Exit. Ito yung kasalukuyang ginagamit ngayon na exit patungong Cabanatuan. Ayan, napakasarap talaga mag-ride dito sa CLEX mga kadyas. Kung nakikita nyo naman, kahit lower CC ay may nakikita ko mga pumapasok dito mga kadyas. Kaya kung lower CC kayo, pupunta kayo ng Cabanatuan City. Sa kasalukuyan ay hindi pa sila naghihigpit. At hindi tayo sure mga kadyas kung pag nag-open na ba yung Cabanatuan exit ay maghihigpit na sila. So hindi tayo sure dyan. Kaya kung nakita nyo mga kadyas, so yung tatlo na yun, mga naka NMAX yan. Nandito na tayo sa Tarlac City exit mga kadyas. Dito na tayo mga kadyas sa Santa Ignacia. Ano ba to? Bayan ba to mga kadyas? Hindi ko alam kung bayan to mga kadyas, no? Yung Santa Ignacia. Pero isa lang ang napansin ko dito, no? Nandito tayo sa Romulo Highway. Kung nakikita nyo, napakaganda ng highway dito mga kadyas, oh. Ang sarap ding mag-race dito. Kita nyo naman, oh. Grabe, oh. Sobrang, sobrang, sobrang na-appreciate ko ngayon ang pagra-rides mag-isa, no? Ang solo rides mga kadyas. Sobrang na-appreciate natin. Hindi ko alam mga kadyas, no? Pero nung una, naiilang tayo. Sobrang naiilang tayo at hindi natin alam kung talagang mag-e-enjoy pa tayo. Parang nung iniisip ko pa lang nung una, magso-solo rides tayo ay talagang maiilang tayo. Tapos parang ang lungkot-lungkot isipin mga kadyas kung na mag-isa tayo. Pero ngayon mga kadyas, ibang klase. Ang sarap-sarap din palang mag-rides mag-isa mga kadyas. Kasi mga kadyas, yung pacing mo, hawak mo yung pacing mo kung gusto mong mabilis, kung gusto mong chill rides lang. 55 kilometers na lang, nandun na tayo sa ating unang destinasyon, ang Daang Katutubo View Deck. At ayan, papakita ko rin sa inyo ang ilog doon mga kadyas, maliligo tayo. At ang pagkakaalam ko, hindi ko lang alam, no, kung may bayad doon, kung may entrance. <laughs> Ay, ayan naman, nabulol-bulol na, pasensya na. Ang tagal-tagal na natin hindi masyadong nabubulol eh. Ayan na naman. Titingnan natin kung may entrance fee doon, pero tingin ko wala. Tapos yung Daang Kachuchu. <laughs> Ano ba yan? Ang bastos naman, no? Ang bastos na naman yung bulol, no? Kachuchu. <laughs> Ay, naku! Ay, naku! Ay, naku! Yung mga ganito minsan pamali-mali, eh, no? Kaya minsan na ano rin ako, eh, nalilibang ako. Kasi talaga natatawa ako <laughs> sa sarili ko pag ganitong pabulol-bulol tayo, eh, no? Kachuchu. <laughs> Oh, kung ano may iniisip niyo, huwag niyo nang isipin. Hindi Daang Kachuchu. Daang Katutubo! Yun! Tumama na. <laughs> Daang Katutubo mga kadyas. Tingin ko naman eh, kung may entrance man doon eh, tingin ko lang eh, mga nasa 20 to 50 lang yan. Naglalaro lang siguro doon yan mga kadyas. Tingin ko, magagastos natin ngayon eh, wala pang 100, no mga kadyas. Tayo naman kasi, minsan kasi, lalo pag ganitong linggo, eh, nagpa-fasting tayo, no? Kaya pag ganitong gumagala tayo, hindi rin tayo masyadong gumagastos sa ating pagkain. Sa totoo lang, dito sa atin sa Pilipinas, eh, kung meron ka dalawang gulong, eh, sa totoo lang, ang dami mo mapupuntahan mga kadyas, na hindi mo naman talaga kailangan gumastos ng malaki. Okay, sa kasama ka sa group tour, di ba mga kadyas, medyo may kamahalan din ang ano dyan, ang bayad dyan. Pero hindi ako against sa group tour na mga kadyas, hindi ako against dyan. Ang sinasabi ko lang ay yung makakatipid tayo, ang laki na matitipid natin. Kailangan lang natin sakyan ng ating dalawang gulong ng ating motor. Tapos, lakas ng loob din, no, mga kadyas, lakas ng loob. At kung ayaw nyo naman ng solo ride, katulad ng madalas kong ginagawa, maghanap kayo ng kasama nyo na mahilig din gumala-gala na gamit ang dalawang gulong.
Wow, eto na naman. Kita nyo naman, oh, konti lang. Ang sarap mag-rides talaga pag linggo mga kadyas, oh. Kita nyo naman, oh, konti lang dumadaan tapos puro puno, kabilaan, oh. Pag ganito ang ambience mga kadyas, talagang ang nakaka-relax eh, no? Ang sarap-sarap sa pakiramdam pag may kabilaan ng puno. Andito na tayo mga kadyas sa bayan ng Aguilar, Pangasinan. At alam ko ito yung pinaka-bayan nila, no? Ang pinakakabisera nila. At ayon dito sa ating Google Maps ay 13 kilometers na lang. Oh, malapit na pala tayo. 13 kilometers, no? Oh, kailangan natin tumabi kasi nawawala ng signal ang ating GPS. Teka lang, sisilipin muna natin. Tama ang ating hinala. <laughs> Sumobra na naman tayo kasi nawala yung GPS. Pala, ayan, kung makikita nyo. Ayan, Daang Katutubo Coffee Shop. Yan, may nakalagay na Daang Katutubo Coffee Shop. Doon kayo papasok mga kadyas. May checkpoint dito. Bago kayo pumunta, ayan, nakalagay 20 pesos. May binayaran tayong 20 pesos mga kadyas. Unang gastos natin ngayon sa ating gala ngayon ay 20 pesos. 20 pesos papunta ng Daang Katutubo. Environmental fee mga kadyas. Pagkadaan nyo doon sa checkpoint para sa environmental fee, ang napansin ko dito mga kadyas, kada kanto naman, no, yung mga paliko-paliko, merong mga nakalagay na signboard, nakalagay doon na 2 Daang Katutubo mga kadyas. Ito yung Daang Katutubo Coffee Shop. Yun yung mga signboard no, nung Daang Katutubo Coffee Shop. Yun yung sinundan natin papunta dito. So pag nakita nyo naman na yun, eh, dire-diretso na lang to, no? Ito, wala naman na masyadong paliko ito. Yan, puro pataas na ang ating dinadaanan mga kadyas. And dito na tayo, sa paanan na tayo ng bundok, paakyat. Paakyat na tayo ng Daang Katutubo. Rough road dito mga kadyas, no? At babalik tayo, baka mamaya sumobra tayo. Babalik tayo. Baka mamaya hindi dyan ang daan. Magtanong muna tayo kasi may nakita tayo dito. Taas na na elevation natin, no? Ayan, no? Tatanungin natin, no? Baka sumobra tayo. Teka, baka dito yung view deck, no? Tanong-tanongin natin dito. Pasok tayo dito, magtanong tayo. Lalakad na tayo. Doon banda yung ano, yung view deck. Ayun, yun. Nakikita na natin yung view deck dito. Lakad-lakad tayo na mga tingin ko mga ano to. Mga 5 to 10 minutes. Daming mga nagra-rides ngayon. Tapos may na-meet tayo doon na ano din natin, no? Kasolo rider natin, no? Nando si sir. At ano pala siya, taga Navotas. Tapos may trabaho siya dito sa Sual. Tapos weekly daw nagra-ride siya. Tapos mag-isa lang din siya. Wala naman siguro 10 minuto. Siguro mga 2 to 3 minutes. 2 to 3 minutes. Ayan, paakyat. Tapos nandito na tayo. Medyo ano, no? Ramdam na yung hangin ng amihan ngayon. Tapos nakapansin ko doon yun, no? Ang daming ano, mamaya paliparan natin ang drone. Pasisilip ko sa inyo. Ang daming solar doon, no? Solar panel. Sobrang dami, oh, solar farm. Ayun, no.
Yan, baba na tayo mga kadyas, no? At oras na para sa main event, no? Ang main event natin ngayon ay tulad na nabanggit ko kanina, ilog. Pupunta tayo ngayon ng ilog, no? Kanina yung sa may papuntang ilog, nakita ko ang daming mga papuntang tao doon, no? Yung mga riders, ang dami. So titingnan natin, tingin ko, maraming tao ngayon doon. So titingnan natin. Pagkagaling nyo dyan mga kadyas, pag galing kayo dyan sa view deck, paglabas nyo, kakaliwa lang kayo, pababa ito. Yan. So far, 20 pesos tulad na nabanggit ko kanina, 20 pesos pa lang, no? Mukhang yung gala natin ngayon ay total of 20 pesos lang, no? Siyempre, pag sinama ko yung gas ko, sa pinanggalingan ko mga kadyas, tingin ko lang eh, mga 300 siguro yung ginastos na kasi sa 100 kilometers din mahigit. 300 to 300 plus, ganun siguro yung makukonsumo nating gasolina ngayong araw na to. Plus 20 pesos. So titingnan muna natin, no? Baka kasi pagdating doon sa may ilog, baka mamaya may bayad pa ulit doon na 20 pesos. So malalaman natin mga kadyas. Kung ganyan view ang hilig niya mga kadyas, ay pwedeng pwede nyo isama to sa inyong bucket list, no? Ang Daang Katutubo. Sayang nga lang kasi yung Daang Kalikasan, personally sa akin, ha, sa akin to ha, mas maganda yung ano doon, mas scenic doon sa may Daang Kalikasan eh masinik doon mga kajas. Kung tama yung pagkakaalala ko, ang Daang Kalikasan eh ito. Yung daan yata na yon o banda doon, basta somewhere dito, no. Napakaganda din doon mga kajas. Pag napunta kayo doon, napakaganda. Kakaibang klase yung Daang Kalikasan na yon. Sana nga mabuksan na yun, no? Pero tingin ko hindi pa rin kasi mahaba-haba pa yung walang semento doon. Semento doon nung pumunta tayo. Eh tingin ko matatagalan pa yon, mga 2 to 3 years siguro, tingin ko lang. Yung maraming solar module pala, so solar power plant mga kajas, no. At ayan, dahan-dahanin natin mga kajas, ang ganda ng view. Sulitin natin to. Dahan-dahanin natin. Yes, ang ganda oh. Grabe. Yan oh, chill ride lang oh. Ito ang pinakamaganda, no, pag talagang solo ka. Ayan, yung mga ganyan, no. Hindi mo kailangan magmadali. Kailangan lang nating namnamin. Namnamin natin ang bawat sandali ng ating mga nakikitang napakagandang tanawin. Yun. Yun, oh. Ayun, ang ganda ng bundok na yun, mga kajas. Yun, oh. Nakita nyo ba yun, oh? Ayun, walang ya talaga, oh. Ang ganda naman. Ang ganda. Woo! At muntik na naman tayong maligaw. Kakaliwa sana tayo. May <laughs> nakita tayong dalawang binatang nakatambay. Sabi ay diretso daw, diretso. So dire-diretso lang, wala kayong lilikuan. Diretso lang. Kung nakikita nyo, pababa na tayo. At ito na yun. Ayun siguro, yun. Ayun, siguro tingin ko yun, no. Yun, no, yung banda ron, teka. Banda dito, banda dito. Yun, nakikita ko na, may ilog. Ayun, may ilog. Ang pagkakaalam ko, mga kajas, nung nagbasa-basa tayo sa internet, nag-research-research tayo, ang tubig na nanggagaling dito ay galing ng Maples. Maples River. Kung pamilyar kayo doon, ay napakalinaw noon, no? At ipupuntahan din natin, no, one of these days, eh, pupuntahan din natin yung Maples. Siguro mga bandang December siguro, para siguradong hindi na uulan mga kajas. Ayun, nakita na natin, no? Ang linaw nga ng tubig, oh. Nakita na natin, ewan ko kung nakikita nyo, no? Ayun, no. Ayan, no. Talaga yung mga riders, no, yung mga dumadaan dito, napapahinto dito sa lugar na to mga kajas. Ayan, nakita nyo naman yung bundok, oh. Yung kalbong bundok na sinasabi ko, napakaganda, napaka-majestic. Napaka-majestic tingnan. Kung napapansin nyo, talagang ano dito, no, matarik dito. Yung pababa natin, eh, naka-engine brake tayo, no. Itong kagandahan, pag manual ang gamit mo, may engine brake. Yung pinaka-alalay mo, yung preno. Eh, hindi ko lang alam, no, hindi ako sure sa mga automatic kung meron silang engine brake. Hindi ko alam, eh, hindi kasi ako masyado nakakagamit ng automatic mga kajas. So mag-iingat kayo dito mga kajas, no, manual man o matic na motor o sasakyan, four wheels. Mag-iingat kayo dito, kita nyo naman ang tarik nito. Ang tarik nito, oh. Ayan, oh. Ayan. Kasi ang delikado dyan mga kajas, pag uminit yung pinaka-brake natin, no, yung brake pads natin, pag yan ay nagbaga, sigurado sa sobrang init niyan ay mawawalan na kayo ng preno, dudulas na lang yan. Kahit anong piga ang gawin nyo dyan, pag yan ay nagbaga, ay sigurado disgrasya, no? Kaya ingat kayo mga kajas, ha? Ingat kayo pag pupunta kayo dito. O yan, nakatayo na tayo mga kajas, tumayo tayo. Ayun, no? Nakikita na natin ang ilog, oh. Tapos, uy, may nagka-camping, oh. Wow! Pwede pala mag-camping dito, oh. May nakita tayo mga tent, oh. Ayun, oh. Mga nakatent sila, oh. Wow, sarap naman.
Panalo! Ito na tayo mga kadyas. Ito na to, yung tulay na to. Ito na, nandito na tayo sa river. So hindi ko lang alam kung anong pangalan ng river na to, no? So teka, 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 teka. Mukhang lumagpas tayo. Lumagpas tayo. <laughs> Lagi na lang tayo <laughs> lumalagpas, no? Katitingin natin ng magandang tanawin ay lumagpas tayo. Ito, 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 ito. So kakanan kayo dito. Bago dumating ng tulay, kumanan kayo mga kadyas. Ito na. Ayan. Ayan. Yun! Sa wakas! Main event mga kadyas, main event. Ang ating paboritong event. Malilinaw na ilog. Ayan, nakikita nyo yung mga tent mga kadyas. Oh. Ang daming tent oh. Ang daming nagka-camping dito. Free dito, tingin ko. Sa ngayon, hindi pa sila naniningil. Yung 20 pesos lang kanina na binayaran natin. Ayun oh, ang linaw oh. Ang linaw ng tubig oh. Ang sarap maligo. Ang linaw nga.
Dito ay nangahas tayong tumawid, ngunit at ating kapusukan ay papunta pala sa isang kapahamakan. Dahil sa malalaking bato ay umiwas tayo, ngunit papunta pala ito sa malalim na parte ng ilog.
Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Patay.
Gunggong!
Woo! Lalim pala dito. Lalim pala.
Kenong?
Napasok na kaya yung ano niyan? Hindi pa siguro.
Oh, dito lang. Bato, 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 bato.
Bato pala. Ay,
Teka, teka, teka.
boss, thank you ah. Ang lalim pala. Baka lang mababaw. Boss, thank you.
Mga kadyas, natakot ako doon. Ano siya, anong problema ngayon? Lumubog siya, may pumasok na tubig sa loob. So, ang layo na uuwian natin, Cabanatuan City. Ito ang hirap, no? Sobrang lakas ng loob. At hindi maganda rin talaga yung misa, sobrang lakas ng loob, no? Lesson learned. Pag mga ganyang alanganin, dapat hindi pinapasok talaga. Langya. Walang jo. Langya. Hirap naman ito. Sana makauwi man lang tayo mga kadyas, no? Ang sabi dito ng mga taga dito, eh, pag uwi daw, i-change oil ko agad. Pero sana nga makauwi tayo. Grabe naman, nag-aalala na ako masyado kasi walang masyadong tao dito na baka abutan tayo ng gabi dito. Sana wag naman, no? Grabe, iba't iba talaga yung tunog ng motor natin ngayon, no? Kung naririnig nyo, iba, no? Ang inaalala ko ngayon, kung makakaahon tayo sa may paakyat. Sana makaahon tayo, no? Kasi parang nahihirapan siya, eh. Nalulunod, oh. Para tuloy traktora ngayon, no? Ayan, ayan na yung paakyat. Sana makaakyat tayo, no, mga kadyas. Grabe naman. Ayan, no? Pag pinipiga ko yung gas, ayaw humila. Makababa man lang sana tayo. Ayan, nahirapan talaga siya, oh. Grabe. Sana pauwiin tayo, no? Sana loobin na pauwiin tayo, mga kadyas, kasi ayoko dito, no? Lesson learned. Lesson learned, huwag masyadong malakas ang loob. At ayan, natuto na tayo. Dalawang beses na tayong natuto. Nung huli, nung ano natin, no, nung last vlog natin sa Banti Falls, nagkaroon din tayo ng aberya. Ayan, nahirapan siya umakyat, oh.
Pero nakakaakyat naman. Huwag sana tayong tumirik dito. Kung tumirik man tayo, sana sa baba na lang. Ngayon mga kadyas, dito na tayo sa highway. Kahit papaano nakahihinga-hinga tayo ng maluwag, no? Hahanap na lang tayo ngayon ng pwedeng bilan natin ng langis saka tayo mag-change oil. Kung makikita nyo mga kadyas, pababa na tayo. Hanggang ngayon medyo nag-aalala pa tayo kay kailangan kasi agad-agad ay ma-change oil natin to. So pagbaba, bibili tayo ng oil, tapos tayo na lang mag-change oil kasi meron naman tayong tools. Kailangan nating ma-change oil to agad-agad. Yung talagang hindi talaga <laughs> maganda rin yung ano, no? Masyado tayong mapusok. Pagdating sa mga <laughs> adventure, no, masyado tayong mapusok. So lesson learned, lesson learned. Sa susunod, doble ingat na tayo, hindi <laughs> puro lakas ng loob. Ay nako, ang katangahan natin. Ayan mga kadyas, nakabili na tayo ng ating pan-change oil.
2 litro lang naman ito mga kadyas, yung makina na to. Pero tingnan nyo naman, no, halos dalawang higit na yan, no. Higit 2 litro na yan na-drain natin, no. Halo na siya ng langis sa tubig. Tapos may brown-brown na ng konti.
Uwi na tayo. Tingnan natin. Uy! Umokay na ulit. Hindi na siya hirap pumatak, no? Saka pinakinggan ko nung in-start ko kanina, pinakinggan ko siya. Wala, buti na lang walang katok, <laughs> no? Natatakot ako mga kadyas kasi baka mamaya kumatok siya, eh, no? Maluwag na ulit siyang humatak mga kadyas. Okay na okay. Buti na lang nakakita tayo ng talyer dito sa baba ng mga tarim. Nakakita tayo ng talyer at yun, nakakita rin tayo ng Delo Gold. Delo Gold kasi ginagamit natin mga kadyas. At pag uwi natin mga kadyas, maninigurado tayo isang change oil pa. Isang change oil pa para sigurado talagang wala na talagang tubig sa loob ng makina, ano. Oo nga pala mga kadyas, ha, maraming maraming salamat nga pala sa mga bago nating subscribers at sa inyong mga dati ng subscribers, no. Nung huling check natin ay kung di tayo nagkakamali ay 232 na tayo, no. No, nadagdagan din tayo ng 30, no, since nung huling upload natin, nadagdagan tayo ng 30 subscribers. So maraming maraming salamat po sa inyo, ha. Sobrang sobrang na-appreciate ko po yung inyo pong mga pag-subscribe mga kadyas. O nga pala mga kadyas, no, kung hilig nyo ang ganitong mga content ng mga travel adventure na gala-gala kung saan-saan na mayroong kasamang kapalpakan. <laughs> May kasama kapalpakan. <laughs> Woo! Ay, natuto na tayo na mga kadyas, ha. Natuto na tayo sa huling kapalpakan natin dalawa, no, mga kadyas, ha. So dalawang beses na sa vlog natin na meron tayo kapalpakan, no. Yung unang palpak natin mga kadyas, eh kung napanood nyo, ito, yung video na to sa Banti Falls yan. Matindi yung kapalpakan din natin dyan, pero yung kapalpakan natin na yun mga kadyas ay magandang ano, maganda ang kinalabasan nun mga kadyas. Pero yung kapalpakan <laughs> natin ngayon, no, yung kapalpakan natin ngayon mga kadyas ay hindi maganda kinalabasan kasi ligong-ligo tayo, hindi na lang tayo naligo. Paano ka naman kasi maliligo doon mga kadyas, di ba? Lubog yung motor natin, pinasok ng tubig. Tapos ang iniisip natin, baka hindi tayo makauwi. Eh liblib na liblib yun. Walang ya, di paggabi, eh, di baka malamang-lamang kasi ano bukas, Lunes bukas, di malamang-lamang mag-isa tayo doon tapos may pasok pa tayo sa trabaho. Kaya hindi na tayo tuloy naligo, no? Hindi na tayo masyado nakapag-enjoy. Pero okay lang yan, no? Masaya tayo, naka-experience tayo ng ganito. Ang experience ang nagtuturo sa atin ng tamang landas mga kadyas. Tulad nga nasabi ko kanina, kung hilig nyo ang ganitong content na travel adventure na may konti <laughs> kapalpakan.
Ay! Mag-subscribe kayo, no? <laughs> Mag-subscribe. Wala, paano kaya kayo magsusubscribe, no? No? May halo kapalpakan, no? Hindi, pero natuto na tayo dyan. At kung magsusubscribe kayo, ay ngayon pa lang ay maraming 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 <laughs> na hingal tayo, no?
Gunggong!
Ano, maraming maraming salamat ha. Ngayon pa lang nagpapasalamat na ako. Pakipindot lang po ang like, share, subscribe at ang notification bell para pag may bago tayong adventure ay lagi po kayong updated mga kadyas. Muli po, maraming maraming salamat po at ingat po tayo lagi sa ating biyahe. God bless po sa lahat.